Maayong gabi Luzon, Visayas ug Mindanao. Ug maayong gabi sa inyuhang tanan mga boss. Ah, mata pa ba mo? Ba, mao pa'y pag-abot na ako mga boss. Nakadaog ba mo sa tuang seven three nine mga boss na pahabol sa five P M draw? Ato nang gipahabol sa five P M draw mga boss ha. Ang seven three nine target kay na mga boss. Gaingon ba ko sa inyo ganina mga boss na baliki ninyo ang atong gipang-upload na video o katong atong gi-upload kaninang, ah, five P M draw, balikin ninyo. Always, always ra ba ko ga-remind sa inyo mga boss na ang ato ang mga video balikin ninyo lantaw. Ha, ingon ko sa inyo ganina mga boss ha. Nag-remind gid ko sa inyo ana. Unya, ang ato ang guide pattern mga boss, tan-awan ninyo ang atong guide pattern karong adlaw mga boss ha. Mao ni atong guide pattern mga boss. Ha? Tan-awa. Nag-gate three atong guide pattern nine seven three sa nine P M nag-gate three. Ganiha sa two P M nag-gate two siya mga boss. Ha? Escalera nine zero. Okay? Sa five P M draw nag-gate two gihapon siya nine two mga boss. Kita kay ninyo mga boss no atong guide pattern. Muna atong guide pattern. Unya, ganihang buntag sa atong upload, maong sige kog ingon sa inyo na balikin yung lantaw ang ato ang mga upload na video. Okay? Tan-awan ninyo atong pamusti mga boss. Gaingon pud ko sa inyo ganina na pag gate three, gate two mo sa atuang pamusti. Okay? Pag gate two o gate three mo sa atong pamusti. Ingon ko sa inyo ha na ang seven nine three respetari na ninyong karong adlaw mga boss. Kay gahapon, gihatag gahapon, gihatag gihapon na nako sa inyo ha. Kung wala akong masayop, naa na siya sa regalo, nakahiliran na siya sa regalo nato gahapon sa atong up advance. Kung wala akong masayop na ato nagibutang didto mga boss. Okay? And then ang ato ang pa-sure mga boss na ninety-three. Kung nakakita mo sa atong video mga boss, target kaayo ang ninety-three. Ha? Target kaayo ang ninety-three mga boss sa ato ang gihatag. Kung nakatan-aw mo sa atong gi-upload na video, ambot kung iyong gitan-aw atong mga gi-upload na video. Ingon ko sa inyo di ba? Ah, na ako'y hat na three nine. Naa na dito nakabutang ako parang bilugan mga boss. Ingon ko hot pair ni nako.
Di ba? Nakabutang na ito nakasuot pa na hot pair mga boss. Ang ninety-three. Parisi ninyo og doon na mo'y kapamares. Gibot nga pagay nako dito na parisi ko. Okay? Kung nakakita mo ana mga boss, target kay ng pair na nine three mga boss. Ingon ko sa inyo ha, hot na siya. Okay mga boss. Ah, uh, i-recap ninyo mga boss ang ato ang uh, gi-upload na mga video ganinang buntag. Sa mga hindi po nakakaalam mga boss ha, uh, tayo po ay apat na beses nag-upload ng video sa loob ng isang araw mga boss. Okay? Explain na ako sa inyo mga boss. Pagkatapos ng result sa nine P M, tulad nito ngayon, nag-a-advance na tayo ng pagbigay ng advance regalo, special combination, pa-bonus, partial combi. Ngayon, lima nang ibibigay natin mga boss, kaya meron na tayong, meron tayong idadagdag na pachamba. Okay? And then, yun mga boss, apat yan ha. Apat na beses tayo nag-upload. Pagkatapos ng result ng two P M draw, mga boss, uh, nag-upload din tayo para sa five P M. Then pagkatapos ng five P M draw, nagpapahabol din tayo para sa nine P M. So, apat na beses tayo nag-upload ng mga video boss sa loob ng isang araw. Okay? Sa mga hindi po nakakaalam, no? Yun po yun, apat na beses. Kaya i-recap nyo po yan, yung mga video natin na yan. Okay? Pero sa five P M at nine P M mga boss, ang pinapahabol na lang natin dyan mga boss is yung mga hot combination ng mga numbers na lang na mga pinipili natin na mga possible, na mga possible lang ba, pero hindi sure win, pachamba ra gihapon. Okay? Okay mga boss, muna ako, ako lang, ako, ako lang i-explain sa inyo mga boss ha, na basin niya tingala mo nga wala na to nagihatag, no? Basig, basig makaingon mo ba nga awa man na niya hatag, di ba? Kay syempre upat na ka beses mag-upload sa loob ng isang araw, apat na beses. Pero yung five P M at nine P M, ang ina-upload natin dyan, yung mga hot na lang po. Okay? Nagpapahabol tayo ng one combination, pero meron yung mga depensa, shadow or mga ganun. Okay? Yun mga boss, ina-explain ko lang sa inyo. Okay mga boss, uh, proceed na tayo, no? Hindi na ito lang anong kagabi na mga boss. Tulog na po na ako mga kauban dire. Sige ko gyaw yun, no? Uh, mag, uh, maghatag na ko mga boss. Congratulations na lang sa inyo ako nakapick mo ana og nakakita mo kung inyo nag-review ang atong mga upload. Kay always be ako gaingon sa inyo ha na i-review ninyo og balik, okay? Mga boss, ang atong ihatag karon advance regalo mao lang gihapon ha. Nadagdagan lang ko sa mga boss kay naa na tay pachamba karon, okay? Bali lima na ni siya ka kuan mga boss, advance regalo, advance regalo, uh, special combination, pabonus, partial, and then pachamba, okay?
Ah, para ni ugma sa August twenty-two, twenty twenty-four mga boss. Okay? Congratulations mga boss kung nakapick mo sa ato ang mga kombinasyon karong adlaw. Gahapon zero ta mga boss. Diba? Gaingon ko sa inyo ha na bawi ta ugma, magpachamba ta ugma pohon. Okay? So kaluy-an gyud ta mga, mga boss, no. Nakaluyan pud ta, nakapa, kahit pa paano nakapachamba gyud ta karong adlaw. So mao lang gihapon mga boss para ugma pachamba lang gihapon ta. Guide ra gihapon ta mga boss, guide. Okay? Ah, uh, ang atong regalo mga boss og danan nako. Tagay ko nyog like mga boss sa ako ang sa ato ang video, no. Bilitan nyog like mga boss og subscribe sa mga bago pa lang nasaag, no, sa ato ang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Please. Ano ba yan? Please paki-like naman mga boss and then paki-subscribe sa ating YouTube channel para ma-recommend pa tayo ni Lolo mga boss, no? Okay mga boss, ang atong regalo para ugma pohon. Respetarin ninyo mga boss kay para sa kuha nanganal na ni. Okay? Ang iyang shadow ni mga boss kay eight six two. Ha? eight six two ang iyang shadow mga boss. Respetarin na ninyo mga boss. Target og rumble ugma pohon ang three one seven. Okay? Screenshot mga boss. Then ang next natin, ang next natin, next natin ay hatag pa bonus. Ako na ni dalion mga boss kay gabi na. Bago pa ko, <laughs> mare pag-abot mo, pag-abot na ako mga boss. Okay, five two seven. Ang shadow mga boss zero uh, seven two. Pag target og rumble mo ana og mapuhon mga boss. Respetarin ninyo all draws ni mga boss ha. Ang atong gipanghatag all draws, okay? All draws ni atong gipanghatag ha mga boss. Special combination. Mo ni atong special combination mga boss. Duha ni kabuok mga boss atong special combination kaya ko na nang gi gikuan na nako, nagidepensa na nako ni mga boss sa five two eight. Okay? Mao na mga boss ang atoang special combination. Target og rumble mo na mga boss ay magkumpiyansa. Ugma pohon mga boss, abangin ninyo atong i-upload na video. Okay? Ugma pohon mga boss kay natay nindot-nindot po na ugma pohon na mga kombinasyon. Sa mga ganahan lang mo sabay ha, sabay lang mo mga boss. Okay, partial combi natin. Balik na ako ni kay para sa kuha, hat kay na siya. Hat na kay na sa kuha mga boss. Ay magkumpiyansa ani ha.
Pag target o rumble mo ani mga boss. Okay? Adi na ako mag-explain sa inyo mga boss, no, kay ngano mo kuan magud mo taas sa tuang video mga boss. Uh, di ko ganahan bug mataas sa atong mga video bitaw. Okay? Saka na ako mag-explain sa inyo mga boss pagka talaga pwede daw ako mag-live, yun. Mag-explain na ako sa inyo kung paano natin yung kinukuha. Okay mga boss? Sa ngayon, tiyaga-tiyaga muna tayo sa mga ganito. Uh, mabilis ang ano, pagbibigay. Okay, ang atong pachamba nga mga, mga boss para ugma. Pacham. Okay, hindi to sure win na kasi pacham. Okay? Pacham. Uy, mali. Pachamba mga boss. Pachamba. Okay? Kumbaga sa ano, pacham. Muna itong pacham bukas. Pacham, pachamba ba? Okay? Yan mga boss. Akon, ay mali. Ako ang nagibalik mga boss. Nga no? Para sa kuha, ugma pohon, pagdala mo og singko mga boss. All draws ha. Ganiha giingon ko sa inyo ganiha. Nag-explain ko sa inyo ganiha mga boss. Ingon ko di ba ganiha mga boss na pagdala mo og tres karong nine P M draw. Og di ka makagawas gani ang tres karong nine P M draw, balikin ninyo ugma puhon all draw. So nibuhagay jud ang tres di ba mga boss? Kay hat na sa akong guide ang tres mga boss. Okay, mo rin nato ang uh, advance mga boss no. Advance regalo, pachamba, special kombinasyon, partial combi ug pabonus. Respetari lang ninyo ugma puhon mga boss atong gipanghatag karon ha. Og abangin ninyo mga boss ang atong video para ugma puhon kay mag-upload tag video para sa two P M draw. Kini all draws ni mga boss ha. Kini siya. Timan ninyo all draws ni mga boss. Sa uh, yung hutag patad mga boss, pagpili lang mo og one combination diri sa atong gipanghatag. Okay mga boss, mga hot ni siya mga boss, mga pinilian ko ni siya ng mga kombinasyon. Okay, hindi po tayo basta-basta nagbibigay dito ng mga kombi mga boss. Pinipili po natin yan na mga pa, yung mga possible na sumunod na mga kombinasyon. Okay? Okay mga boss, mo out na ko mga boss. Og daghang salamat sa inyong tanan no. Exit na ko. Good night sa inyong tanan mga boss. Og God bless and hope to win ta ugma pohon mga boss. Okay mga boss, good night and God bless po. Maraming salamat uli sa inyong lahat. Bye bye po.